Naaresto sa isinagawang drug buy-bust operation ang dalawang high-value individuals na ipinagbabawal na droga, kasama ang tatlo pa sa Room P, Laguna Bay Inn, East Service Road, Barangay San Martin De Pores, Parañaque City. Pasado alas sais kagabi nang isinagawa na S P D District Drug Enforcement Unit at Substation eight ng Parañaque Police Station ang buy-bust operation kung saan naaresto ang dalawang high-value individual pusher na sina John Bernard Perez Gayol, thirty years old, at Maria Crislyn Bayangos Navarro, twenty-four years old, na kapwa mga drug pusher na ipinagbabawal na droga. Bukod sa dalawang sospek, naaresto din ang tatlong kasama nito na sina James Jason Nadera Bagaporo, thirty-two years old, James Jefferson Nadera Bagaporo, twenty-four years old, at si Bernard Vallejo Tolibas, twenty-five years old. Nakumpiska din sa naturang operasyon ng mga pulis ang pitong sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may timbang na twenty-seven grams na may market value na one hundred eighty-three thousand six hundred pesos at itong boodle money na six thousand pesos at five hundred pesos na ginamit sa operasyon at isang Oppo cellular phone na. Nakadetine ngayon ang mga naarestong suspect sa S P D District Drug Enforcement Unit Office kung saan naharap sila sa kasong paglabag sa Section five at eleven ng Article two ng Republic Act ninety-one sixty-five o Dangerous Drugs Act of two thousand two. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.